Anong iling mo, iha? Mag-iling ka na hanggang gusto mo.
Ay, teka. Hello, magandang gabi po, Lynn Abbas. Hindi ko lang matiis na hindi kayo makita. Kaloy Iblasin, ayan. Si Ka Tunying po ito, Anthony Taberna po, nag-uulat ng live mula dito sa Quezon City bago matulog, 8:08 ng gabi. Ate Rose La Chica, magandang araw, magandang gabi po sa inyo. Caro Jel, kumusta po kayo? Thank you. Kahit na biglaan lang tayo mag-uusap, ay nandidiyan po kayo. Moonflower, Ana Rochelle Galang, Fe Ilano, Ronilo, uy, Chef Ron, where are you? Oh, halika na, uwi ka na dito, kailangan kita. Kaloya Lourdes, Lou Cornelio, Robin Hood, Digna Umadak, ayan, thank you so much. Mabilisan lang to ha, 8:08 na, siguro mga 15 minutes, magbibidahan po tayo. Ito po ang palatuntunang mabagal, ang pinaka-boring na palatuntunan sa balat ng social media. Napakalaki pong balita ngayon, mga kababayan, ang tungkol po sa pasya ng husgado na palayain o payagang makapagpiyansa si Senator Leila DeLima o former Senator Leila DeLima. Ano? Ayan, nakita nyo naman yung kan. Pinayagan po siyang magpiyansa ni Judge, pangalan ni Judge? Judge, ayan. Ito po si Judge Gener Hito, Gito, ayan. Na nagpahintulot po na makapagpiyansa itong si former Senator Leila DeLima at ang iba pa niya mga co-accused sa kasong may kinalaman po sa illegal na droga. Ang judge po na nagpahintulot na siya makapagpiyansa ay mula po sa Muntinlupa Regional Trial Court. Bali, ito po ay reversal lang. Ano po, reversal nung una pong desisyon, yung unang judge na humahawak po dito, si Judge Romeo Buenaventura, eh una nang tinanggihan yung bail petition ni Senator DeLima. Pero this time, yung pong bagong judge, binaligtad po niya yung pasya ng unang judge. Okay, so in other words, ngayong gabi po ay nakalabas na po ng bilangguan diyan po sa Camp Crame Custodial Center, ito pong si former Senator Leila DeLima. At balita po natin, ang una niyang pupuntahan ay ang kanyang ina na nandoon po sa Bicol. Ano, matagal din siya nakulong eh, 2017, 6 na taon. Ano, 6 na taon din po siyang nagtiis sa kulungan, ano? At siyempre, magkakaiba man po tayo ng paniniwala, eh meron pong mga tao na at organisasyon, lalo na po yung mga nasa Europa, Amerika, na nagpahayag po ng kagalakan sa paglaya po ni Secretary DeLima mula po sa bilangguan. Ayan po. Eh ang tanong, meron ba ditong malalim na dahilan? Ayan, alam niyo na yung mga mapag-isip ng malalim na dahilan, eh meron po maiisip talaga. <laughs> Eh, ngayon pa lang po, eh, binabakbakan na ng grupo po na, wala, si former Senator Antonio Trillanes, tumitira na kagad. Sinasabi niya na, well, pinuri niya pala yung paglaya ni Senator DeLima, pero ang sabi po niya, si former President Duterte, eh talagang nagpaplano ng destabilization laban sa administrasyong Marcos. Kahit idininay na po ito ni Pangulong Duterte. Ano po? Eh, ano ba aasahan natin ngayon pong malaya na si Senator Leila DeLima? Asahan po natin na kung hindi man po ngayon, baka bukas, eh mag-umpisa na po siyang baka makapagpahinga lang po, eh makakausap na po niya ang media dito sa Pilipinas, mainstream or otherwise, at pati na po ang international media. At tiyak po ako, tiyak na tiyak po ako na hindi po niya palalampasin ang pagkakataong ito para birahin ng husto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nga po. Yung pong terminong attack dog, eh, hindi, alam niyo naman, hindi literal yon. Ibig sabihin, sasagpangin. Ano? Sasagpangin itong si Senator DeLima at mga kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte na tinuturo nila na nag-imbento ng mga kwento laban kay Senator DeLima, kaya ito'y nakulong dahil daw po sa kanyang pagsasalita sa tinatawag niyang mga extrajudicial killings sa war on drugs ng Duterte administration. Abangan po natin yan, mga kababayan. Oh, abangan po natin yan. Sigurado. Sigurado po, yan ang magiging paksa sa mga susunod na araw. Ayan po. At, well, kung titingnan naman po natin yung pasya ng husgado, eh, ang sinasabi po nila, eh, yung mga testigo, eh, nagsisiatrasan eh, ano? Bahala na po ang husgado dyan. Ang gusto nating malaman, ano ang mangyayari sa mga susunod na araw. Tandaan po nyo, ang International Criminal Court ay init na init kay dating Pangulong Duterte. Bakit po init na init? Sapagkat ngayon pa lang, sa paningin nila, guilty si Pangulong Duterte sa pagpatay sa maraming mga inosenteng sibilyan noong kampanya laban sa illegal na droga. Eh tatanong nyo, eh pinakikialam ba man ba ng executive ang husgado? Eh, kayo na ang sumagot doon sa tanong. <laughs> Eh pagka ba inatake ni Leila DeLima, ito pong si dating Pangulong Duterte at malamang damay pa yung anak nito na si Vice President Sara Duterte, sino ba makikinabang? Nako, eh baka maungkat-ungkat na ninyo yung bakbakang Duterte versus Speaker Romualdez. Tapos, habang nagbabakbakan yung Duterte at Speaker Romualdez, eh meron naman pong isang uusbong na ganun. Ang pangalan po ay ang Pangulong Raffy Tulfo. Yon, ganun sana. <laughs> Ang Pangulong Raffy Tulfo. Ayun. Eh, pag ganun-ganun lang yung Senator Raffy Tulfo namin, baka maging Pangulo yan, ha? Kaya huwag kayong masyadong pakakasiguro. <laughs> So, abangan po natin. Yun ang aking sinasabi. Abangan po natin ang development nito pong pangyayaring ito. Kung talaga namang walang sala si Senator Leila DeLima, yung pong 6 na taon, yung 6 na taon ay sobrang napakahaba po. Sabi nga po nila, yung makulong ka lang na isang araw, lalo kung wala kang kasalanan, ay impyerno na yon. Opo. Eh lalo ito mahigit 6 na taon. Muntik pang mapatay si Senator DeLima na doon po sa Custodial Center. Naalala niyo po, nung meron pong ng hostage po sa loob ng PNP Custodial Center. Well, anyway, hayaan po nating makapagpahinga si Senator DeLima at abangan po ninyo ang kanya pong magiging mga pronouncement. Sabi nga niya eh, sweet, sweet freedom. Sweet, sweet freedom. Ayun.
Oh, yung tanong ninyo ha, grabe yung mga tanong ninyo ha. Tinatanong nyo kung may kinalaman ng Administrasyong Marcos si Speaker Romualdez sa pagpapalaya kay Senator Leila DeLima. Don't ask me. <laughs> I don't know the answer. Opo. Opo, okay. I don't know the answer. Karogel, sa Canada, magandang gabi po sa inyo dyan. Arsenio Uy, magandang gabi po. At thank you po. Ayan, opo. She short stories. She's been in jail for more than 6 years. She served enough po kung wala naman talaga siyang kasalanan. Ayun. Ayan. Matatawa ka. Alam nyo, matatawa ka talaga. Pagka, halimbawa, yung international community, sasabihin, justice is working in the Philippines. Ganon. Kapag ka sang-ayon sa gusto nila, justice is working. Parang si Maria Ressa lang eh. Si Maria Ressa, ang sinasabi niya lagi, justice is injustice is present in the Philippines. So parang biktima daw sila ng injustice, etc. Pero pagka ang desisyon ay pabor sa kanila, justice is working. <laughs> Ganun talaga. Ganun talaga buhay. Anyway, yun lang po yun, ano. Kaya lang, bago lang po ako umalis sa inyo, ay meron lang po akong ipapaalala. Kasi napanood po ako sa Senado eh. Magandang gabi po kay sa ating butihing susunod na Pangulong, Raffy Tulfo. Mr. President. <laughs> Mr. President, kumusta po kayo, Mr. President? Ayan. Andito na. Meron lang akong ipapapanood sa inyo. Napanood nyo na po ito sa akin dati. Napanood nyo na po ito sa akin dati. Pero ipapapanood ko lang po sa inyo uli. No? Ito po yon. Mabilis lang po ito. At sabi ko nga sa inyo, mabilisan lang ito. Ito po. Ito po ay pagtatanong ni Senator Raffy Tulfo sa mga abogado na ito po isa pong lady lawyer saka isang male lawyer. Lawyer po sila ng PCSO.
Kung reliable source, eventually you will, yung STL ipipace out nyo. No, kahit na anong iling mo, iha, mag-iling ka na hanggang gusto mo. Okay? Hanggang gawin mo trompo yung ulo mo sa kailing, meron ako reliable source na eventually, pati yung STL, gagawin yung electronic sa taya. It's okay. Umiling ka lang. Sige, bigyan kita isang minuto. Umiling ka na, umiling.
Your Honor, the e-lotto po is just an expansion and addition po to
<laughs> Umiling ka lang, umiling. <laughs> Gagalit, napipikon si Senator Raffy Tulfo sa pag-iling. Ayaw niya na may umiiling sa harap niya. Meron niyang isang official ng Department of Agriculture nung isang araw nung umiling eh. Sabi niya, nababastos daw siya eh. Dahil umiiling daw po si yung undersecretary ng Department of Agriculture. Galit siya sa umiiling. Galit pala sa umiiling itong si Senator Raffy Tulfo, mga kababayan. Masama na, nakakabastos ba yung pag-iling? Kung kayo po ang tatanungin, nakakabastos ba yung pag-iling? Higi nga. Pero para kay Senator Raffy Tulfo, pag siya kaharap mo at umiling ka, nababastusan siya. Nababastusan siya sa'yo. Eh sige nga, totoo bang nakakabastos yung pag-iling? Panoorin po natin ito, mga kababayan. Ito po ay noong September 9, November 9. Titingnan ko lang ha.
Of the programs, then they are governed by their own guidelines.
Dali. Dali lang po, hahanapin ko lang.
Po sila nangongolekta sa estudyante.
Okay.
Wala ho silang collection sa estudyante. Ang meron, so that we can identify the issue.
I'm sorry, I beg to disagree. I beg to disagree, ma'am.
No, the issue
Ito po, ito po.
Ayan. Narinig niyo, nakita niyo yung pag-iling ni Senator?
is being honored by DepEd. In other words, hindi pwedeng maglabas ang DepEd, ang principal, ang teacher
Hanapin lang natin ha. Yung pag-iling.
is authority to decide among themselves. They have their own rules, they have their own guidelines to do their fundraising, that is a generic term that I'm using, among the parents.
<laughs> So, sa Senado, pagka umiling ka, pagkaharap mo Senator Raffy Tulfo, si Idol, yari ka. <laughs> Bibigyan kaya isang minuto para gawin mong trompo yung ulo mo. <laughs> Opo. Pero dito, kitang-kita natin, eto habang nagpapaliwanag sa kanya ang isang kapwa niya senador,
To recognize the PTA's authority to decide among themselves. They have their own rules, they have their own guidelines to do their fundraising, that is a generic term that I'm using.
<laughs> natatawa lang ako. Paano kaya mangyayari sa buhay natin, no? Eh, sabi nga eh. <laughs> Anyway, medyo natawagan ako ng pansin sa palitan na to ng pangungusap eh. Eto po, ano, kung bakit.
To follow their own guidelines wherein contributions among the parents are allowed. So to be clear, just to be clear, Mr. President, importante po na maliwanag yung pagsagot ko sa napakamahalagang tanong ng ating kasamahan. Bawal talaga ang pagkolekta sa estudyante, and that is being honored by DepEd. In other words, hindi pwedeng maglabas ang DepEd, ang principal, ang teacher ng request
Eto na, eto. Eto, panoorin niyo to, panoorin niyo to, panoorin niyo po ito kung papaanong may theatrics dito sa Senado. Panoorin po niyo to.
or request for contribution na ibinibigay sa estudyante. Bawal po talaga yon.
Bawal. So kung bawal po, bakit po nangongolekta pa rin sila sa mga estudyante, especially po sa mga hirap?
But, correct. Mr. President, I would like to clarify, never po sila nangongolekta sa estudyante.
Okay.
Wala po silang collection sa estudyante. Ang meron, so that we can identify the issue.
I'm sorry, I beg to disagree. I beg to disagree, ma'am.
No, the issue,
Ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
sir, the issue, I don't think,
These are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOE ang DepEd for those things.
Babagsak, babagsak.
yes. Mr. President, first of all, may I request that that list is submitted so that we can give it to DepEd kasi I
Yes, I'll be more than happy to give it to you.
<laughs> Natatawa lang ako dito. Ay, sorry, sorry, sorry. Natatawa lang ako dito sa eksena na to. No? Niladlad ng gano'n. Sa totoo lang po, kung may mga complaint, ewan ko kung baka nag-message sa kanya yon o sumulat ba sa kanya. Pero kung sumulat sa kanya yon, yung mga, kung alam, kung ang paniniwala po ng ating mahal na Pangulong Raffy Tulfo na mali ang ginagawa ng mga PTA na yan at tingin niya kadima-demanda, dapat kinuhanan niya ng mga sinumpaang salaysay yung nagrereklamo, total sangkaterba abogado niya. Pagkatapos, inihabla niya. Hindi po ba ihabla niya? Dapat inihabla niya para may nangyari naman doon sa pagsusumbong sa kanya nung sangkatutak na teacher na yon, ay na magulang na yon. Ang totoo na, na-discuss na po natin yung tungkol sa PTA eh. Pero hayaan nyo na po sila. Natawagan lang ako ng pansin. Kinakabahan ako baka pag may umiling sa Senado na gano'n eh, masita ng idol ko eh, Senator Raffy Tulfo eh. <laughs> Anyway, sige, matulog na kayo. Bukas na lang sa 2x2, ha, alas 6 ng umaga, ha. Huwag kayong mawawala. 2x2 DZRH. At yan po ay masusubaybay rin sa YouTube at saka sa Facebook. O paano? <laughs> Bye! Happy weekend! <laughs> Maging trumpo na yung ulo ko dito. Ang bihira pati. So, sandali po lamang. <laughs> Ay, nako po, buhay.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita nang sumusubaybay. Halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Ka Tunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Di ba na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na ko lubos. Mabagal man ang mga kwento, tagos naman sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.